Hi mga kapreni! Aalis na naman kami pero kasama na ang nanay. Hindi ko na siya iniwan. Mabait ako for today's video. Charis! Natawa ang nanay. Eto nga pala ang mga kasama ko pero hindi ko sila kilala. Kayo ba? Kilala nyo sila? Charis! Nakisakay lang ako sa kanila. Buti nga sinakay kami. Kapal ng mukha ko na to. O yung magkuya, napaka-sweet naman.
Ay, kaya naman pala ye.
May binabalak ang bata pero pinigilan.
Pero
Pero ikaw kapreni, hindi ka niya pinigilan. Hinayaan ka lang niya. O yan o yan.
kita
Kita nyo building na yan. San yan? Sige nga, i-comment mo. Nang magkaroon ka ng saysay, hindi yung nanonood ka lang.
nang
Biro lang, ikaw naman oo. Kakain kami dito ng napakarami sa Bale Capampangan.
yes.
Yes, kapreni, kailangan damihan para sulit ang bayad. Hindi ko na malaya na may sapi pa ako sa likod, kapreni.
Hindi
Hindi ko na naramdaman. Wala na akong pakiramdam.
nagbayad
Bayad ako niyan, kapreni, pero hindi ko naramdaman yung gastos. Yung may kasama ka, todo post, pero ikaw, ready na ang ina, yung anak kumakawala.
nakared ma
Mahabang pasensya ang kailangan. At nakakita ko ng unang gamit dito. Unang tingin ko, kalawang kagad.
oy
Biro lang. Akala yata ng nanay, picture to, eh video-video to.
ganda
Ganda ng ngiti ng nanay ah. Nakagala kasi.
sabi
Sabi ko kay Kuya Ken, videoan mo, mukha mo. At pumasok na nga mga kapreni ay baka maunahan pa ng iba.
tao
Maunahan sa magandang pwesto, hanes. Inagahan talaga namin ang pagpunta dito dahil yun ang gusto namin. Be careful hot surface, do not touch. Oy, binasa ko lang pero hindi ko alam ibig sabihin nun.
oy
O, pakita ko na lang sa inyo yung mga kakainin ko. Yung mga makikita nyo ay talaga namang titikman ko yan lahat, kapreni.
yung walang
Walang palalampasin ng kapreni nyo.
ay
Kapag unlimited kapreni ay talaga naman.
minsan
Minsan lang mangyari to sa kapreni nyo.
alam nyo ba dati
Ay wag na nga lang sabihin nyo, nagkwento na naman ng talambuhay.
ganito sa
Ito nga pala ang itsura ng loob. Sa labas ay tinging maliit pero pag pumasok ka na kapreni, malaki.
kasi
Kasing laki ng ano mo. Oy, joke lang. Bawal magalit dito ha. Dapat ako lang. Sorry na.
pinauna
Una ko na si Kuya Ken at si Nanay, baka maunahan pa ng iba. Charis!
binabantayan
Binabantayan ko muna yung dalawa at baka mag-away.
baka
Baka pati mga nanay nila mag-away. Kumuha na ako ng akin, nakakuha na silang lahat eh.
hay
Ay nako mga kapreni, yung mga kamag-anak ko talaga mahilig sa pagkain.
ako
Ako lang talaga hindi, promise.
ay
Nahawa lang talaga ako sa kanila.
unang
Unang kagat ko nga kapreni, hindi ko nagustuhan. Sa pangalawang kagat, hindi pa rin. <laughs> Haha.
oy
Ay masarap, ikaw naman ah. Ayoko sanang umulit eh, kaya lang matagal pa pala kami dito.
ay
2 oras pa kami dito, kapreni.
oy
Ang nanay. Anak ako na, baka bukas ka pa matapos diyan.
may halo-halo ikaw
Halo-halo dito mga kapreni. Ikaw ang maglalagay, hindi sila ano ka, sinaswerte. Kahit ano dito, pwedeng-pwede mong damihan ng paglagay.
ay
Kaya ang ginawa ko mga kapreni, aba, kinontihan ko lang ang paglagay.
ay
Baka malugi sila, pero hindi naman siguro. Ma, kakonti naman ang nilalagay mo.
anak
Anak, huwag mo namang ipakita sa iba na mukha tayong ano.
mag
Pretend tayo na mukhang mayaman. Haha! Di ba nga yung mga mayayaman konti lang kumain?
ay
Siya nga, totoo nga ba kapreni? Dinamihan ko sa gatas para hindi na ako babalik.
ay
Kanina pa ako tayo ng tayo kapreni, baka mamaya sabihin nila, hindi ba nabubusog yung babaeng to?
ay
Grabe naman yung babaeng to. Konti lang kami kumain kapreni, tingnan nyo, puro baso. Sa tubig lang, busog na eh. Yung bata, Padidi na siya, ayaw nang kumain. Yung kinain niya, Fudgee Barr. At pagkatapos namin kumain, inaya ako dito sa katabi lang ng kinainan namin. Hindi pa ako nakakatikim nito eh. Kaya ayan, ayun, napabili ang kapreni nyo. Akala ko mura, mahal pala nito. Charis! Mahaba-haba pa ang oras namin kapreni kaya dumaan kami dito sa SM Pampanga. Kaya kami napalibot mga kapreni kasi walang power sa lugar namin. Maghapon mawawalan kaya naglibot na lang kami. Eh napakainit pa naman mga kapreni tapos yung mga bata, di ba? Nag-enjoy ang mga bata, lalo na ang mga ina. At ayun, ayan na nga kapreni, nakaramdam ng pagod kaya nagpahinga dito. Ay nakakahiya namang umupo na lang ng basta dito kaya napa-order. Yang si nanay hindi umorder, umupo lang talaga. Tapos bigla akong may napansin kapreni, ang laki ng braso. Malaki din naman braso ko, sabay bawi hanes. Nagaya ng umuwi kahit ayoko pa. O siya, hanggang dito na lang ang video-video. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni!